Yung illusion na parang parallel yung mga ibang yung mga ginagawa ng mga gabayano. So, um, more on, um, para sa, yung plans ko for this is more on um, adjustments lang dun sa grading system natin para mabalanse kung ano ba talaga yung mas pinapahalagahan natin. Um, uh, right now, I think mas mahalaga talaga yung erya kumpara dun sa ibang areas natin. Ano, kumpara sa ibang sectors natin, pero um, mas nagiging visible yung efforts natin dun sa iba. Hindi ko alam, right now wala pang idea kung ano yun, kung ano yung possible modifications, pero I think there is a need. Um, so, um, I think more on work, uh, yung approach ko talaga is more on treating them as creden um, accomplishments kapag nagpa-participate yung Gabayanos ko.
Okay. Yanyan.
Um, for ano, for erya naman, um, may consideration na tulad ng napansin ni Kross na masyadong unbalanced yung pagtingin natin sa other sectors compared to erya in such a way na tinitignan natin scholars' community, yung members, tas minsan napapabayaan yung erya. So, in order to have a solution for this, naisip ko na um, given na pinahalagahan na nga natin yung members natin, why not direct that to such a way na mapupunta sa erya yung efforts? Parang magkakaroon siya ng fine balance between uh, serving the members, serving the scholars' community, and the erya as well. Na hindi lang natin tinit in our form- formation programs such as CHILL and all that, um, mabibigyang pansin lalo ang motibasyon sa pag-pay forward sa ating erya kids. Na hindi lang to pagtataya para sa sarili natin, kung hindi, binibigyan pa natin ng uh, paghahalaga yung mga batang tinuturuan. Ayun.
Next, uh, Kevin.
First, uh, reassess kung yung erya program ba natin is natu- nakakatulong ba talaga sa kids natin. Kasi um, feeling ko unfair sa kanila kung if we have so many sectors na sinasama natin sila dahil um, matagal na silang nandun. Um, siguro i-assess natin kung okay ba na maraming nag-area or mas natutulungan sila ng erya. Kasi um, kung titingnan mo yung uh, point ng erya, para sa akin, it's really for the kids. Kasi um, as a member of the org and as bilang Atenista na rin na scholar, maraming nabibigay sa atin na benefits. And if you don't give it, it parang kung hindi mo siya isusukli sa iba, parang sa para saan pa yung ibinigay sa yung Ateneo. Tapos, ayun, reassess lang kung ah gaano, paano, paano, kung gaano yung impact ng erya dun sa kids natin. Then, With regards naman dun sa problems with we had this year na nababawasan yung area and yung yung schools is medyo magulo. Siguro time na na maghanap ng ibang school uh, near the area para hindi rin uh, putol-putol yung formation na natatanggap ng bata.
Thank you. Next.
Ayun. So sa akin naman, ang nag-ano siya sa plano ko in such way na uh, may emphasize na yung erya program, um, parang ina-emphasize nito kung, kung ano ba yung um, ras- uh, parang kung ano yung pinanghuhugutan, isa sa mga pinanghuhugutan natin. Um, ang bilang, syempre nga, ang um, pinagsisilbi, isa sa mga sektor nga na pina, pinagsisilbihan natin ay scholar. So, alam natin yung mga groundings, groundings ng pagiging scholar nga din. And so, um, gusto kong i-branch yon by, um, ang taw- um, ang tawag doon, by oh, firstly considering first the previous plans that were, uh, uh, yeah, that were implemented, reassess it, um, in such way na what went wrong, what can be improved, um, and redesign it accordingly. And um, redesign it in such way na um, ang area programs ay mabibigyan ng strengthened emphasis, for instance, in the programs for, um, lalo na bago mag-recruitment, syempre, um, like the academic services, uh, yung sinabi ko siya actually kanina, academic services and um, um, area program, strengthened emphasis lang siya in order to at least, and then, doon ko siya parang by uh, strengthen, uh, strengthening the emphasis uh, via projects, I'll be able to branch it out kung saan talaga uh, hinuhugot natin yung, yun nga, yung, yung groundings natin in serving, in serving the sector.
Thank you. Next.
Okay, so for me, in line pa rin siya dun sa vision na sustainability na ako titingnan, nag-improve ng sobra yung area program ngayon. Yung meron ng promotions, every weekly update. Kaya lang nga, nagkaroon ng problems with the logistics sa school dahil sa mga naging calamities. So, uh, so kailangan ng continuous expansion. So, um, may special place kasi yung area para sa akin. Hindi ko lang nasabi kasi medyo time pressure. Kasi being an area head, as in nakikita ko kung ano yung mga nangyayari, kung ano yung problems. So, um, kung, uh, dun sa prob-, sa mga nakikita ko as an area head, uh, gusto ko lang ma-, ma-, masabi sa members na kailangan ma-experience nila, as in mababad sila sa area. Kasi once na kahit isang area ses- session man lang yung ma-attendan nila, makikita na nila kung paano siya. Kasi feeling ko yung problem sa hindi pag-attend ng members sa area, special projects man yan or kahit ano, kung, uh, tutoring, modules, kailangan kasi nila munang maki-interact yung kids. Kasi parang baka masyadong malayo yung pagtingin nila na hindi nila nalalaman kung ano ba talaga yung ginagawa nila. So, kailangan nila kahit once lang mababad sa kung ano yung ginagawa ng area. Tapos after nun siguro, sila na bahala kung anong gusto nila.
kung magpapaka-active ba sila sa erya or hindi.
Dapat mababago na area.
Um, kasi naniniwala din ako na sa tatlong sectors natin, yung scholars, community, yung members ng organization, tsaka yung area kids, uh, walang mas mataas or mas mababa doon.
Kasi mga magawa ng initiatives na kung sino yung target
Equal lang silang lahat. So, kailangan pagpantay-pantayin, hindi lang mag-focus sa members or sa scholars, tsaka sa area kids, kundi as in sa kanilang tatlo as our sectors, as one organization.
Of being area hindi sector.
Thank you, Camille. Uh, next.
Um, so, yung sa area naman, um, bilang pagtugon lang dun sa nasabi kanina na um, i-assess natin kung nakakatulong nga ba talaga tayo sa area. So, bilang isang area head, tapos narinig din namin sa home visit, mga ganon, na nakakatulong nga tayo, sabi ng mga magulang, nakakatulong daw tayo sa mga anak nila na parang instead na lumabas sila sa loob ng bahay at magliwaliw doon, na may pinupuntahan sila tuwing Sabado. Tapos sinusuportahan din naman nila. Tapos sa akin naman, parang isang, feeling ko isang solusyon dun sa bumababang number ng um, people na nag-area, uh, isang solusyon dun is um, pumili tayo ng tamang area heads. Yung area heads na dedicated talaga, yung hindi lang siya nag-area head dahil gusto niya lang, area head siya dahil uh, alam niya kung anong nangyayari at um, that, at pag napili natin yung tamang area head na yun, magre-ripple effect na lang yun sa kanyang mga mga nasa area, ng mga bayanong under sa kanya. So, I think isa yun sa isang, isang concrete na pwede natin gawin next year.
Thank you. So, Okay, any